So guys, pupunta ngayon tayo ng Tagaytay. Nakasakay ako sa kotse. Tapos ito yung siopaw.
Ano yan? Ano yan?
Turn left onto Knowledge Avenue.
Baon mo?
Siopaw!
Siopaw lang baon mo papuntang Tagaytay?
Siopaw?
Ha?
Grabe, ito yung airplane. Dala ko.
Ah, may dala mo airplane pala dyan?
Dito may airplane pala.
<laughs> Dala-dala mo pa. So, nandito pa lang tayo sa
Turn right onto Progress Avenue.
Nuvali Street.
Nubal. Ayan, sarado.
Ayun no! Napakalapit na
Ayan na, oh. So, makita, makita na ito yung takbo natin.
ko yung Taal. Mantaal.
In two hundred meters,
Turn na right.
Papato ko na sa Taal.
turn right.
Turn na right.
Sa shoutout ka?
Ano?
May sa shoutout ka?
Sila, sila, sila.
Alam mo siya shout out.
Shoutout mo sila, ano?
Isa shout out ko yung Ninang Chaco.
Sila,
Shout out mo si Lance.
I-shout, i-shout out ko din si Lance.
Si Lance pa si Lance.
yung mga pins, mga pinsan mo, shoutout mo sa Iloilo.
Si Lance nga! I-shout out ko din yung mga pinsan ko din dyan sa Iloilo.
Saan?
Sila ano?
Yung mga kaibigan.
Si Lance pa si Lance.
Yung mga kaibigan mo doon.
Tsaka si Brian.
Si Brian po ay may dementia kaya po <laughs> hindi po nag-ngaroling.
Tsaka si Lance.
Saka din si Lance. Kanina.
Puro na lang si Lance.
Si Lance nga kanina nga eh.
Yung mga pinsan mo doon, best friend mo talaga si Lance.
Best friend ko nga talaga si Lance eh.
Mm-hmm. Yung mga best friend mo talaga si Lance.
Nagpapakita pa nga yun ng puwit eh. Best friend ko nga talaga si Lance eh.
Mm-hmm. Yung mga
Nagpapakita pa nga yun ng puwit eh.
Nagpapakita pa nga yun ng puwit eh.
yung mga pinsan mo sa Iloilo, eh, sabihin mo sila ano?